Para sa mga may sakit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, Ikaw ang nagbigay sa amin ng buhay. Ikaw rin ang may pinakakakayanan na alagaan ang aming buhay. Ano man ang pag-iingat na gawin namin, masustansya man ang mga pagkain na kinakain namin, sapat man ang oras ng mga pahinga namin, dekalidad man ang mga gamot, pati na mga bitaminang iniinom namin, magagaling man ang mga doktor na tumitingin sa amin, Ikaw pa rin ang may pinakakayanang magdugtong at mag-alaga sa buhay namin. Ikaw ang aming pinakadakilang manggagamot at ang iyong pagmamahal ang aming pinakamabisang gamot. Yakapin mo po sana kami ng mapagpala mong mga kamay. Pagpalain mo kami mula taluktok ng aming ulo hanggang sa aming talampakan. Pagpalain mo ang bawat parte ng aming katawan, ang bawat sistema, ang bawat selula, upang ang lahat ng ito ay sama-samang maapektuhan at gumana sa paraang makabubuti sa aming kalusugan. Gabayan mo ang mga doctors at nurses na sa amin ay tumitingin at nag-aalaga. Maibigay nawa nila sa amin ang mga tamang payo at gamot. Gumalaw ka sa pamamagitan nila at yun ay maramdaman namin upang hindi man mawala ay mabawasan ng malaki ang aming mga takot at pag-aalala. Sinabi mong kami magtiwala sa iyo. Tulungan mo po kami na magawa ito.